Pagkain ng tatlong itlog araw-araw, narito ang mga kakaibang benefits at side effects na hindi mo alam. Ang itlog ay may lutein at zeaxanthin, antioxidants na proteksyon para sa iyong mga mata laban sa damage ng U V light. Ito rin ay mayroong choline na mahalaga para sa utak, nagpapatalas ng memorya at nagpapaganda ng mood. Bukod dito, perfect rin ito sa mga buntis dahil ang choline na mula sa itlog ay nakakatulong sa brain development ng fetus. Dahan-dahan lang sa pagkain ng itlog dahil maaaring tamaan ng common allergen, lalo na sa mga bata, na posibleng magdulot ng iba't ibang allergic reactions. Pwede rin mangyari yon tinatawag na salmonella poisoning. Bihira ang ganitong kaso, ngunit posible pa rin lalo na kung ikaw ay madalas kumain ng mga hilaw o undercooked na itlog, at ang pagkain rin ng sobrang daming hilaw na itlog ay nagdudulot ng biotin deficiency. Kaya kung maaari ay lutuin ang itlog at iwasan ang pagkain ng hilaw.